Pagpasok ng Imperyalistang Estado ng Russia, Italy, Germany, United States at Japan. Narito ang mga layunin. Maipaliwanag ang imperyalistang estado, maipaliwanag ang kahulugan at katangian ng imperyalistang estado, maipaliwanag ang mga bansa. Imperyalistang Estado. Ang imperyalistang estado ay isang bansa na nagpapalawak ng kanyang kapangyarihan at impluwensya sa iba pang mga bansa sa pamamagitan ng kolonisasyon, puwersang militar, o dominasyon sa ekonomiya. Ang mga estadong ito ay madalas na naghahangad na kontrolin ang mga dayuhang teritoryo para sa mga pagkukunan, estratehikong kalamangan at pagpapalaganap ng kanilang kultura.
Russia. Ang imperyalismong Ruso ay may layuning palawakin ang kanilang teritoryo, kapangyarihang militar at impluwensyang pangpolitika, ekonomiya at kultura sa ibang mga bansa. Nais nilang maging Third Rome pagkatapos ng pagbagsak ng Constantinople noong fourteen fifty-three. Italy. Ang Italy ay naghangad ng imperial na kaluwalhatian sa pamamagitan ng pagtatag ng kolonya sa ibang bansa, partikular sa Africa, pagkatapos ng pagsama sa ibang mga kapangyarihang Europeo sa Scramble of Africa. Ang Imperyong Kolonyal ng Italya, na kilala rin bilang Imperyong Italyano sa pagitan ng nineteen thirty-six at nineteen forty-one, ay itinatag sa Africa noong ikalabing siyam na siglo. Ito ay binubuo ng mga kolonya, protektorado, konsesyon at dependency ng Kaharian ng Italya. Sa Africa, kasama ang Imperyong Kolonyal ang mga teritoryo ng kasalukuyang Libya, Eritrea, Somalia at Ethiopia.
Germany. Sa ilalim ni Kaiser Wilhelm the Second, nagkaroon ng agresibong diplomasya, pagkuha ng mga kolonya sa ibang bansa, at pagpapaunlad ng malaking hukbong dagat. Ang imperyalismong Nazi ay naglalayong kontrolin ang silangang Europa at itaguyod ang Lebensraum o kilalang living space para sa mga Aleman. United States. Matapos ang digmaang sibil noong eighteen sixty-five, naghangad na palawakin ang posisyon nito sa mundo sa pamamagitan ng impluwensyang pang-ekonomiya, interbensyong militar at impluwensyang kultura sa relihiyoso. Nais din ng U S na magbukas ng bagong merkado para sa mga produktong Amerikano at palaganapin ang kulturang Amerikano. Japan. Ang Imperyo ng Japan, na kilala rin bilang Imperyong Hapon o Imperial Japan, ay ang estado ng bansang Hapon na umiral mula sa Meiji Restoration noong Enero three, eighteen sixty-eight hanggang sa nagkabisa ang konstitusyon ng Japan noong Mayo three, nineteen forty-seven. Mula nineteen ten hanggang nineteen forty-five, kabilang dito ang Japanese Archipelago, ang Kuriles, Karafuto, Korea at Taiwan. Sa mga huling yugto ng World War Two, kasama ang pagkatalo ng Japan, kasama ang iba pang mga Axis power, Ang pormal na pagsuko ay inisyu noong September two, nineteen forty-five bilang pagsunod sa Potsdam Declaration ng mga Allies. Ang teritoryo ng imperyo ay kasunod na lumiit upang masakop lamang ang Japanese Archipelago na kahawig ng modernong Japan. Ngayon naman ay dumako na tayo sa pamprosesong tanong na maaari ninyong sagutan. Ano ang motibasyon ng bawat estado sa imperyalismo? Paano nakaapekto ang industrialismo sa imperyalismo ng mga bansang ito? Ano-ano ang mga target na teritoryo at bakit? Paano nagpakita ng agresyon ng mga bansang ito? Ano ang epekto nito sa balanse ng kapangyarihan?
At
Dito na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat po.